Grasya po ba ang pagdalo sa pagtitipong tulad ng C F C I L C at C F C T W R? Ito po ang pagmumunian natin ngayong araw na ito.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Kagilagilalas. Mga kapatid, talaga pong kagilagilalas. Mula sa lahat ng panig ng Pilipinas, galing sa lahat ng bahagi ng mundo, nagtipon ng halos sampung libong katao sa Calamba, Laguna nitong January eighteen, twenty twenty-five para sa C F C International Leaders Conference, Go to Galilee, You Will See Me. Nagsipaglaan ang lahat ng oras, salapi at talento. Nagsipagsakripisyo para sama-samang magrosaryo, magmisa, magpuri at sumamba, makinig at makahalubilo ang mga kapatid sa Couples for Christ. Hindi pa po natapos dito. Dalawang libo naman sa kanila ang umakyat sa Baguio para sa tatlong araw na retreat, Return to Galilee, nito lamang January twenty-four to twenty-seven, twenty twenty-five. Malaki rin pong sakripisyo ito, lalo na sa mga kapatid na nagsipag-leave sa trabaho at gumastos na malaki sa pamasahe at tirahan para doon sa mga iniwan ng panandalian ang pamilya, at lalo sa mga taong kahit na may sakit at may kapansanan ay nagsusumikap pa rin na makadalo. Kaya po, habang binabasa ko ang Ebanghelyo ngayong araw tungkol sa ang talinhaga ng maghasik, the parable of the sower, lalo po akong nanggilalas. Halos mapaluha ako sa katotohanan na marami, marami, marami pa rin ang nagnanais na manatiling matabang lupa. Marami, marami pa rin ang nagsisipaghanda na masumpungan muli ang maghasik at tanggapin ang inihahasik niyang binhi. Matatandaan po na ang talinhagang ito ay kaisa-isang talinhaga yata na lubos na ipinaliwanag mismo ng Panginoong Hesus. Puno ng pagmamahal at pagpapasensya na ipinaunawa niya ang ganito.
Ito ang kahulugan ng talinhaga. Ang binhing inihahasik ay ang salita ng Diyos, at ang mga binhi namang nalaglag sa daan ay ang mga taong nakikinig sa salita ng Diyos. Pagkarinig nila'y dumarating si Satanas at inaalis ang salitang inihasik sa kanila. Ang katulad ng mga binhing nalaglag sa batuhan ay ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos at agad na tinatanggap ito ng may galak. Subalit hindi ito tumitimo sa kanila, kaya't hindi sila nagtatagal. Pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa salita ng Diyos, agad silang sumusuko. Ito naman ang katulad ng mga binhing nalaglag sa may matitinik na halaman. Sila ang mga taong nakikinig sa salita ng Diyos, ngunit sa alalahanin sa buhay na ito, pagkasilaw sa salapi o kaya'y pagkahumaling sa ibang mga bagay, ang salita ay nawawala ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi ito nakakapamunga. Ito naman ang katulad ng mga binhing nalaglag sa matabang lupa. Sila ang mga taong nakikinig at tumatanggap sa salita ng Diyos at namumunga ng masagana, may tigtatatlumpu, may tiga-anim na po, at may tag-iisang daan. Brothers and sisters, totoo, grasya ang masusing pakikinig at lubos na pagtanggap sa salita ng Diyos. Pagpapala po ito, regalo po ito. Hindi ito pwedeng pagplanuhan ng tao lamang. Hindi ito pwedeng ipilit na mangyari sa sarili. Kahit gasino ka pa katalino, gaano ka man kayaman, o kahit pa leader ka o may pwesto at kapangyarihan sa lipunan maging sa simbahan. Kailangan ng grasyang ito. Kailangan ng grasyang ito dahil laging nariyan si Satanas na mag-aalis sa inihasik na salita. Laging nariyan ang pighati o pag-uusig na makapagpapasuko sa mananampalataya. Laging nariyan ang alalahanin sa buhay, ang nakasisilaw na salapi, ang nakahuhumaling na mga bagay-bagay na pwedeng sakupin ang puso at mawalan na ng tuluyan ng puwang ang salita ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, nakapanggigilalas nga na isipin ito na napakalaking grasya ang C F C I L C at ang C F C T W R. Ito na mismo ang espesyal na regalo ng Diyos sa atin sa Couples for Christ. Sa lahat ng mga nagnanais maging matabang lupa na tatanggap sa salita ng Diyos, ang mga pagtitipong tulad nito mismo ay siyang mabuting paghahanda.
Bakit po? Paano nangyari na ang pagtitipong I L C at T W R ay pagpapataba sa lupang nag-aantay sa maghasik? Ang napagtantuan ko po ay ito. Nakapagpapataba sa lupa ng mga nag-aantay sa maghasik ang I L C at T W R dahil ang pagdalo rito ay pagpapakumbaba. Pagpapakumbaba ang pagrorosaryo, ang paghingi sa intersesyon ng mahal na ina. Pagpapakumbaba ang pagmimisa na kasama ang kapatirang Couples for Christ. Kahit siksikan, kahit malayo, makasama lang ang kapatiran. Dahil hindi mapapalitan ang okasyong magsabi at masabihan ng peace be with you ng iyong asawa at kapwa leader sa Couples for Christ sa mga malaking pagtitipong ganito. Pagpapakumbaba ang magpuri at sumamba. Wala pong katulad ang kumanta o sumayaw ng buong puso at buong lakas kasabay ang ilang libong kapatid. At sa worship ay manahimik naman ng parang nag-iisa sa harap ng Diyos. Pagpapakumbaba ang makinig sa C F C leader at tingnan siya bilang instrumento ng Panginoong Hesukristo sa paghahasik. Lalo na kung ikaw ay leader din. Tunay na pagpapakumbaba ang bigyan ng puwang ang direksyon, babala at inspirasyon na galing sa kapwa leader ng community. Brothers and sisters, ang ganitong pagpapakumbaba ay nakapaghahanda ng puso para maging matabang lupa dahil sa ganitong mga okasyon tumitimo ang katagang "For yours is the kingdom and the power and the glory forever and ever. Amen." Sa ganitong mga pagkakataon yaong halos mapaluhod ka sa pagpapasalamat sa regalo ng buhay, kalusugan, pamilya, kabuhayan at kapatiran. Sa ganitong mga oras bumubukas ang puso para tanggapin sa sarili ang pangangailangan na mabigyan ng makakain araw-araw, na mabigyan ng kapatawaran at ng grasyang makapagpatawad, na mabigyan ng grasya na ilayo sa tukso at iadya sa lahat ng mga masama.
Malaki at importante at hindi pwedeng mawala ang kapakumbabaan para maging mataba na lupa. Ayon nga po pati sa siyensya, ang nakapagpapataba sa lupa ay ang tamang balanse ng sustansya, nutrients, tubig, hangin at organikong bagay, yung tinatawag na organic matter. Ang organic matter, mga kapatid, ay ang dark, nutrient-rich organic material that improves soil fertility. It is formed when microorganisms break down plant and animal remains into simpler substances. May tawag po sa organic matter na ito. Ang tawag po rito sa Tagalog ay lupa. Ang tawag sa organic matter sa English ay earth. Ang tawag sa organic matter sa Latin ay humus. Ang humus ang pinanggalingan ng katagang humble, ng salitang humility, na ang literal na ibig sabihin ay malapit sa lupa, nakatungtong sa lupa, nagpapakumbaba. Kaya mga kapatid, mataba ang lupa ng nagpapakumbaba. Yaong may masidhing hangarin na lagi na matuto pa, na lumalim pa, at maisabuhay ang pananampalataya. Yaong ang sandigan ay ang inihahasik na salita ng Diyos. Yaong parang bata na nakakapit sa Ama. Yaong alam na hindi niya kayang mag-isa at kailangan niya ng tulong. Yaong kahit bumagsak na ng paulit-ulit at mapahiya ay laging may baong pag-asa. Yaong kahit mamunga pa ng tatlumpu, animnapu o isandaan ay patuloy sa tinatawag natin na renewal movement o pagpapanibago. Yaong laging handa na tumanggap sa bagong paglilikha ng Diyos sa kanyang buhay, oras-oras. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal na Ama, maraming salamat sa pagpapadala ninyo sa Panginoong Hesukristo para maghasik ng kanyang salita, na siya naming daan, katotohanan at buhay. Patuloy kaming sumasamo na iadya kami sa lahat ng masama. Nasamahan kami sa mga pagkakataon ng pighati o pag-uusig. Napatnubayan kami sa pagharap sa alalahanin sa buhay, sa tukso ng nakasisilaw na salapi o sa nakahuhumaling na mga bagay-bagay.
Huwag po ninyong ipahintulot na mawalan ng puwang sa aming puso ang inyong salita. Bagkus, bigyan ninyo kami lagi ng grasya na maging anak mo na nakikinig at tumatanggap sa salita ng Diyos at namumunga ng masagana. Ang lahat ng ito ay samo at dalangin namin sa ngalan ni Jesukristong aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.